Kanang Dios nga imong nailhan nga Dios, pero wa nimo siyang alagari nga Dios. Bantay ka. Sige kag patawag sa pangalang Kristo, magampo ka in Jesus' name. Di ba? Pahilin kag yawa, Jesus' name. Wa ko nakadungog ba na ingon nga sa pangalan sa Amahan, pangalan sa Anak, layas demonyo. Ingon ka sa demonyo, unsa may pangalan ato? <laughs> Wa, may pa demonyo nakasabot pa nga ang amahan ug anak di gud pangalan. <laughs> Di ba? Unsa? I na basta ito nga part nga
Kay bisan na nagpakaila na sila sa Dios,
nagpakaila na sila sa Dios,
wala nila siya pasidunggi ingon nga Dios.
Nailhan ako siya eh. Mao na nindot diha. Pero kanang uban nga ilang nailhan ang Dios pero wa nila alagarin simbaha ingon nga Dios. Sunod.
Ni magpasalamat kaniya, Hinunua, May ilang hinuktukan ang mga hinahuna nga walay dapat hangtod gingitngitan na ang ilang habol nga mga salabutan.
Huh? Hinunua? Mao na sakit diha kanang sige panaway nato nagingit-ngitan ang ilang mga habol.
Habol nga Salabutan.
Habol pa, gingit-ngitan pa. Dili ako nagsulti ni Apostol Pablo. Ah, yeah, Pablo.
Pablo.
Ay.
Sa ilang pagka makinaadmanon,
Uy, kamit manon di ini mga bright ni.
Bright.
Mga bright. Oh.
Sa ilang pagka makinaadmanon, Nahimo hinuon silang mga buang.
Manon? Uy. Daghan mang nagpa-bright yon. Kuan ko, ha? PhD ko. Oh. Unsa pa ka? Kuan ko kanang theologian ko. Kit manon ka pero unsa ingon nahimo noon silang mga buang. Ah, di gihapon ako nagsulti ana si Apostol Pablo. Okay. Kung masuko mo nako si Pablo. <laughs>